Ay, good morning mga idol. Good morning. Good morning na malamig na ulan sa ating lahat. Yan, maulan dito sa Santa Cruz, Manila ngayon, idol. Yan. Good morning, good morning sa atin dyan, sa ating mga O F W sa ibang bansa. Merry Christmas sa inyo dyan. At uh, Happy New Year. Ayan. Uh, ulan, maulan talaga ang lamig dito mga idol, mga O F W. Ang ulan dito sa ating uh, bansang Pilipinas. Noon, ilang araw pa ito, tatlong araw na itong ulan nito. Ayan. At, uh, uh, nagbablog tayo ngayon dito mga idol sa aking pwesto. Naka-duty ako ngayon. Uh, pinaipakita ko sa inyo ang uh, aking pwesto dito sa, sa Santa Cruz, Manila, Pugoso Street, corner Felix Huertas, Santa Cruz, Manila, mga idol. Kung gaano kadilim ang ating kalangitan. Ayan, bago ang lahat mga idol, welcome sa aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Paki-like, paki-share at paki-pindot sa notification bell para tuloy ang pag-upload at manipay sa ating YouTube channel ang ating mga ina-upload na mga video. Paki-subscribe mga idol. Ayan, ingat-ingat tayong lahat yan. Ayan oh. Manood. Yan ang Felix Huertas ito mga idol, ang uh, uh, maulan. Ah, ang lamig sobra. Uh, ay, mga manood tayo mga idol, manoodin niyo ang aking uh, video. Ah, di ba maulan ang makulimlim ang kalangitan. Ah, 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 ah. Ah, maulan, maulan. Ang lakas sa ulan. Ganito lang ang ulan, hindi naman lumalakas. Ay, magpa-barbershop.
Ba't pala si Linda?
La, kumakain. Hindi ka bumili ng mani para ano? Para masarap kay kainin.
Threaten kami.
Ha?
Threaten.
Oo nga, dapat dumiretso ka mani. Mani, mera? Dala?
Puro na lang magla-live ba tao?
May dala kaya kang man.
Patayin mo yung live mo.
Huwag kang manggulo.
Magla-live ko tang.
Magulo ka eh. <clears throat> Uh, makulimlim, maitim ang kalangitan. You know. Kumusta ang ating uh, Pasko mga idol? Uh, dito sa amin sa Santa Cruz, kagabi para wala wala kaming narinig na paputok. Uh, kahit fireworks wala. Uh, mukhang tahimik ngayong uh, Pasko. Uh, tingnan lang natin sa bagong taon. Tahimik-tahimik ang Pasko. Maulan kasi siguro mga idol kaya walang paputok. Mm. Then I finally die. I will deserve all this trying and stay in in a joke over me. Hanggang dito lang ang ating mga video mga idol. Hanggang dito na ang ating video. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Sis, kaway kaway, Merry Christmas. Merry Christmas.